Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po muli si Attorney Mike Operario. Sa umaga pong ito, pag-uusapan natin yung deklarasyon ng Pangulo sa kanyang SONA na lalabanan daw niya ang korupsyon. Na hahabulin niya itong mga involved sa mga flood control projects na non-existing or di kaya ay mababa ang kalidad, kaya mga nasira kaagad. At ang nakakagulat dito, biglang nagtayuan yung mga congressman. Nagpapalakpakan, nakangiti, at parang tuwang-tuwa doon sa sinabi ng Pangulo. Bakit sila natutuwa? Ang tanong ng marami. Eh, hindi ba't kayo yung pinariringgan ng presidente? Is this really a campaign for corruption? Or is this a warning shot against the members of the Alyansa, both in the national level and the local level, na you better toe the line, otherwise, kakasuhan namin kayo? Sa aking opinion, this is not a campaign against corruption. This is a warning doon sa mga kakampi niya sa gobyerno, sa alyansa, na kapag nagbalak kayo, na iiwanan niyo ako sa panahon na to, hawak namin ng mga ebidensya, marami kayong mga ghost projects, we will go after you. Kaya yung mga congressman, <laughs> they have no choice. They have to clap, they have to stand up and pretend na merong kampanya talaga na magaganap at that they are in favor of it. Alam naman natin na itong mga congressional insertions na ito, yung pagdadagdag sa budget at paglalaan ng pondo para sa mga flood control projects na sa pag-amin mismo ng Pangulo, sinasabi niya ngayon na marami dito ay mga ghost or low quality at nasira kaagad. Sila rin ang may pakulo nito. Marami sa mga kongresista ngayon, sila na rin yung mga kontraktor. So, bakit ka papalakpak? Anong ikinatutuwa mo sa announcement na yan ng Pangulo? Well, they are just assuring the President, hindi po kami aalis. Hindi kami kakalas sa inyo, Mr. President. That's all they were saying. There is no honest to goodness campaign against corruption here. Ang ginagawa lamang po ng Pangulo is he's just echoing kung ano ang pakiramdam nila ay sentimiento ng mga tao. Pansinin niyo yung kanyang deklarasyon. Nang umpisa, sinabi niya, inamin niya na yung defeat nila sa eleksyon ay it's a consensus ng mga mamamayan that they are not satisfied. That is true. Alam ng presidente na ang isa sa mga issue na naging dahilan ng pagkatalo ng lahat ng kanilang mga kandidato ng kanilang Partido Federal is the issue of corruption which was attributed to the administration. So, alam nila na ang gustong marinig ng mamamayan ay ang issue ng tungkol sa corruption at kung ano ang gagawin niya dito at paano niya di umano ito ay lalabanan. It's all about a charade. Ano? It's all about a show. Parang ipaparinig sa atin ang akala nila ay gusto nating marinig. What the president doesn't understand is that the people doesn't only want to hear what you say, the people also want to see the results of what you are saying. Kitang-kita ng taong bayan ang sa loob ng 3 taon ang malawakang korupsyon. This is corruption in a grand scale. At kailangan nila ngayon ng administrasyon na ito not to do something, but to say something about it. At kailangan nila magsalita because they can see the cracks in the walls of the palace are getting bigger and bigger. Anong mga cracks ito? Well, pagkatapos pala ng halalan, si Toby Tiangco, which is the campaign manager of Alyansa, has already spoken up against this practice dito sa House. Hanggang ngayon, sinasabi niya ito, yung practice na ito, na kailangan ka pang lumapit sa Speaker of the House para makakuha ka ng pondo, ng AICS, ng TUPAD. Ano, sabi niya, ito ay a pork barrel. This is a practice that he didn't like. And even today, he is speaking against it. At yung gawak na yan, ano, ay isang hudyat na ngayon na si Toby Tiangco ay may pagpapahiwatig na ng kanyang unti-unting pagkalas dito sa alyansa. Si Duke Frasco of Cebu, Deputy Speaker, hindi nag-signify ng kanyang suporta. And there are 35 congressmen na hindi bumoto sa speakership ni Romualdez at sila ay nag-abstain. So, this is not as solid as they wanted us to believe. And then you have Chavit Singson na umalis na sa kanyang pagsuporta sa Pangulo. And there are more to come. Sabi ko nga sa inyo, in this last 3 years of the president, halos nagiging lame duck leader na siya ngayon. He is now a lame duck president. Dapat yan mangyayari in the final year pa of his administration. But the way things are going right now, napapaaga yung pag-alis ng mga tao sa kanya. But I do not expect the members of Congress to immediately replace si Romualdez. No, that will not happen.
They will milk this up to the last minute. Yung kasaysayan po ng House of Representatives ay palaging ganito. Kagaya nung panahon ni Ramon Mitra. Ano, siya ang Speaker of the House. And the members of Congress, panay sipsip nila kay Mitra up to the end of the election. Nakasuporta sila kay Mitra. But when it was evident that Mitra will lose the election, just weeks before the election, they switched sides. Nung wala na silang kailangan kay Mitra dahil lahat ng pondo na kailangan nila ay na-release na, they switched sides. It happened to Joe De Venecia. It also happened to administration candidates like Mar Roxas. Siya ay hawak ng administrasyon. Kontrolado nila ang Kongreso, kontrolado nila yung mga local government officials. But in the last minute, may mga gobernador na biglang bumaliktad at sumuporta kay Rodrigo Duterte at mga local officials, even congressman, na nung naramdaman nila na hindi mananalo si Mar Roxas, iniwanan din nila ito. And this is the same fate that this administration will suffer, whoever the candidate may be. Maaring yan si Romualdez or somebody else. Pero they will suffer the same fate. All itong mga congressman na sumusuporta sa kanila ngayon, unti-unting mawawala yan. Bibitawan din kayo niyan. They're not interested in your leadership. They're interested in the money that you control. Kaya itong kampanya na ito against corruption na sinasabi, huwag kayong magugulat na after audit ng DPWH, ang mga unang tatamaan ng supposed campaign na ito against corruption ay yung mga congressman o di kaya ay mga local officials na parang nanlalamig na sa Malacanang. This is going to be, in my view, a perfect picture of weaponization again of the government to control public officials and to exact support para makuha ang suporta ng mga namumuno sa ating pamahalaan. So huwag tayong basta-basta magpapaloko sa mga kwento-kwento na naririnig natin. Importante po na tayo mismo nag-aaral, nagsasaliksik, sapagkat mahirap makialam ang taong walang alam. God bless you. God bless us all. Mabuhay po ang Republika ng Pilipinas.